Okay, hello mga bro. Ayan, pasensya na kayo mga bro dahil matagal akong nakapag-upload ulit ng aking mga video dahil nasira po yung aking cellphone, no? So, kaya natagalan. Ayan, so ngayon mga bro, mayroon akong i-share na Euro one fifty. So ang problema nito mga bro ay yung uh, return spring ng uh, Kickstarter, no? So pag pag tinadyakan yan mga bro, ayan. Pag tinadyakan, ayaw nang bumalik ng Kickstarter. Laglag na yung Kickstarter. So gagawin ko, magpapalit ako ng return spring. Ayan. So yung gusto kong i-share dito sa inyo mga bro, kahit sa ibang class, kahit sa T M X one five five, T M X one two five, o kahit Rusi one fifty, basta't ganitong type ng motor, no? Kapag nagpalit kayo ng return spring ng Kickstarter, mayroong technique dyan sa mabilis na paraan, no? So yun yung i-share ko sa inyo, yung mabilis na paraan sa pagpalit ng return spring na hindi na kailangan baklasin pa lahat-lahat, no? Okay? Ayan, paki-subscribe na rin mga bro, no? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, paki-like na rin, paki-share at paki-pindot yung notification bell para sa mga bagong update ng aking video. Okay? Ayan, at siyempre mga bro, una natin baklasin tambutso, no? So tinanggal ko na yung tambutso, karburador, tinanggal ko na rin yung karburador, ayan. Tapos tanggal na rin tayo nito ng mga ibang parts dito sa taas, tulad nito starter. Ayan. So tanggalin na rin natin yung cylinder block. So pagkatapos natin tanggalin tong cylinder block, bababa natin yung buong makina. Ito. So tinanggal lang natin yung cylinder block para hindi naman masyadong mabigat, no? Kasi tulad sa akin, mag-isa lang ako, walang helper-helper. So tanggal, kailangan mo nang tanggalin yung block dahil kailangan din talang tanggalin to dahil bibiyakin natin yung gitna ng makina. Ayan. So baba muna natin tong kabuuan ng crankcase, no? Tanggalin natin dito sa chassis para may labas yung buong crankcase. So dito mga bro, no? Ayan, binaklas ko na yung makina, biniyak ko na. So ang isi-share ko lang dito mga bro sa inyo, itong pagtanggal ng crankcase, no, pagbiyak. So para hindi na masyadong matrabaho, no, at saka wala namang ibang diferensya, return spring lang naman ng Kickstarter ang pinalitan. Yan, tulad nito mga bro, ito lang naman yung pinalitan ko doon sa Kickstarter, no? So wala naman ibang diferensya. Ayan, so ganitong paraan lang mga bro, no?
Tinanggal ko yung makina, binaba ko yung makina, biniyak ko yung crankcase, pero hindi na ako nagbiyak ng uh, crankcase cover dito sa clutch side. Ayan. So, buo pa yan mga bro. Kasi pag binaklas natin to, sobrang dami pa ng parts dyan, no? Mas lalong tatagal yung trabaho natin. Tsaka sayang yung pagka-sit up nung clutch housing, clutch lining. So, pwede naman siyang biyakin yung crankcase, yung cover lang dito sa may flywheel side, no? Sa may magneto kit, no? Sa may magneto kit, sa may stator coil. Ayan. So, ito lang yon mga bro. Yan. Ito lang babaklasin natin, no? So, may mga bolt lang yan dito. Pag tinanggal yan, pag tinanggal mo yung mga bolt, tornilyo, so, tanggal na yung cover, no? So, pwede mo nang bunutin itong uh, kickstarter shafting. So, pwede ka nang magpalit ng return spring. Ayan. Sa loob. So, napalitan ko na ng return spring yan mga bro, no? Magsasarado na lang ako. Hindi ko na siya kinalas-kalas ng lahat, no? Doon sa may clutch, hindi ko na tinanggal. So, napalitan ko na ng return spring. Pagkatapos yan mga bro, lagyan ng gasket, no? Takpan, sarado. So, buo na yung makina. Kasi wala naman siyang ibang diferensya, kaya yan, no? So, pagkatapos nun, lagyan na lang natin ng flushing oil para panghugas sa loob ng makina. Paandarin ng ten minutes, tapos i-drain yung flushing oil. Palitan ng magandang langis, magandang langis, no? Para ayos na. Para wala nang problema. Okay. So, nakapagpalit ako ng return spring. Tatakpan ko na lang mga bro. Assembling ko na lang at mamaya try natin uh, return spring, no? Paandarin natin pag natapos ko. Okay. So, ayos na mga bro. Ayan, naikabit ko na yung makina. Naisalpa ko na sa chassis, no? Papaandar na lang ako mga bro. So, <clears throat> doon sa mga nagko-comment na hindi ko pinakita yung ibang ano, trabaho, yung pagbaklas, no? So, ang point ko kasi dyan, no, yung pinaka ka, yung pinaka gusto kong i-share sa inyo ay yung ano, yung madaling paraan, no? Yung pagbiyak ng crankcase na hindi na babaklasin yung uh, lahat ng makina, no? Ititira yung doon sa may clutch housing, no? Kasi maraming pyesa din yan doon eh. Kaya wag na, kung return spring din lang papalitan, no? Itong side na lang nung uh, crankcase yung babaklasin, hindi dito sa may flywheel para madali. Okay, so yan, tetesting na natin mga bro.
May kabit ko na rin lahat, kitang butso. Yan, so totoo lang ito mga bro, na-testing ko na rin talaga to, no? Napandar ko na. So papakita ko na lang sa inyo. Ayan, oh. So ayos na. So marami na rin kasi akong nung pagbaklas nito sa loob mga bro, yun doon sa may return spring, marami na akong video niyan, no? Para meron din akong video yung sa T M X one five five, halos parehas lang yan ito yung design. Meron akong uh, share sa inyo, meron akong na-share doon na ang sabi ko, paano patibayin yung return spring, no? Ang ginawa ko doon, binaliktad ko yung spacer sa loob, spacer bushing, yung yung aluminium, uh, alloy, no? Kasi yung kabila noon, may kawang. Kaya madaling ma, ma banat yung dulo ng spring, yung nakasabit na ganun. Pero yung kabila, yung kabilang bushing ng alloy, halos ano lang, nakadikit dun sa spring, ganun, nakaipit dun sa spring. Kaya binabaliktad ko yun para yung dulo ng spring naiipit. Kahit anong ikot ng kickstarter, hindi siya mababanat yung nakatusok dun, yung dulo ng return spring. So may video na ako nun mga bro, kaya yung na-share ko dito, yung madaling pagpalit ng return spring, paraan para madaling palitan yung return spring, no? Hindi ko na na-share yung iba, yung mga pagbaklas, kasi marami na rin akong video niyan mga bro eh. Okay? Yan. So ngayon, testing na lang natin paandarin. Ayan. Try na, ayun, nakasusi na. Okay, start, kick. Yun, ayos. So sa andar mga bro, napakaganda pa oh. Ayos na ayos pa yung andar mga bro. So walang, sa pagbaklas mga bro pala, dun sa pagbaklas, okay, off muna natin. Dun sa pagbaklas mga bro, no? Tulad niyan, binaklas ko yung makina, pero yung andar niya ganun pa rin, walang nagbago, no? Kasi sabi nung iba, pag binaklas raw yung makina, pagbalik, iba na yung andar, iba na yung tunog. So depende yun sa pagtrabaho mga bro. So yung tip, yung tip ko lang sa inyo mga bro, no, lalo sa mga nagpa-practice, ah, uh, kung ano yung pagbaklas nyo, tandaan nyo yun mga bro, no? Kahit isang maliit na spacer washer, pag na, pag na, Na kalimutan yun sa labas, hindi na isama sa loob, sigurado magkakaroon ng uh, epekto sa pag-andar ng makina. Kaya dapat uh, sikapin talaga natin na perfect, no? Para pagbalik, pag-start, yun pa rin yung andar. Napakaganda pa rin. Okay mga bro, so yun lang ang nais kong i-share sa inyo mga bro, no? Yung mabilis na paraan para sa pagpalit ng return spring. Okay, maraming salamat. Thank you very much sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel, Kuya Bert Channel.